Sa panahon ngayon, lahat tayo ay nakakaranas ng stress. Mapa 12 years old ka man na estudyante o 35 years old na empleyado na sinasabay-sabay mo yung career mo at pamilya. Tandaan na hindi mawawala ang pressure at expectation mula sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Ang hindi nga lang natin napapansin ay may sobrang negative na epekto pala ito sa ating katawan at isipan. Tandaan na ang stress ay parte ng buhay, pero pwede mo itong iwasan. Hindi naman talaga lahat ng stress ay dapat mong harapin. Pero paano ka nga ba makakaiwas sa stress at bakit mahalaga ito? Unahin natin ang tanong, ano nga ba ang stress? Ang stress ay isang natural na reaksyon ng ating katawan sa mga pagkakataon na humihingi ito ng sobra-sobrang lakas, oras o emosyon. Minsan, ang stress ay nagiging motivation din natin para tapusin ang mga dapat nating gawin. Pero kapag sumobra na ito, ito ay nagiging chronic stress at dito pumapasok yung mga seryosong problema. May dalawa kasing uri ng stress, ang eustress o yung tinatawag na good stress. Ito ay isang uri ng stress na nagbibigay ng motivation at drive para magtrabaho o abutin ang isang goal. Ito yung stress na nakakaramdam ka ng pressure pero alam mo sa sarili mo na kaya mo at nakakatulong pa nga ito para mas maging focus ka at gumaling ka sa ginagawa mo. At meron namang distress o yung bad stress. Ito naman yung masamang uri ng stress. Kapag sobra na ang expectation o pressure, nauuwi na ito sa anxiety at nagiging problema sa katawan at isipan. Dito pumapasok yung pagkakaroon ng mental health issues at physical illnesses tulad na lang ng high blood pressure at sakit sa puso. Ang isang example nito ay si Dr. Willie Ong. Si Dr. Willie Ong ay isang kilalang doktor at health advocate. At minsan nagbahagi ng kanyang kwento tungkol sa stress at naging epekto nito sa kanyang kalusugan. Ayon kay Dr. Ong, iniisip niya na ang stress ay mula sa pambabatikos na natatanggap niya sa kanyang vice presidential campaign noong 2022, na isa sa mga dahilan ng kanyang pagkakaroon ng sarcoma. Ito ay isang uri ng cancer. Bukod sa pressure sa trabaho, malaki ang epekto ng mga negative thoughts o negative emotions na na-experience niya mula sa kanyang kampanya. So paano nga ba natin maiiwasan ang stress? Madaling sabihin na iwasan ang stress, pero paano nga ba? Narito ang ilang practical tips na makakatulong sa iyo. Una, set realistic expectations. Kapag sobrang taas ang expectations mo sa sarili mo, sigurado mapupuno ka ng pressure. Bilang isang tao at working professional, may tendency tayo na mag-set ng standard na sobrang taas dahil gusto natin mag-excel. Pero kailangan din natin maging realistic. Hindi lahat ng bagay ay kaya natin gawin ng sabay-sabay. Break down big tasks into smaller, manageable parts. This way, hindi ka ma-overwhelm at hindi ka matatambakan ng stress.
Ang pangalawa, practice mindfulness. Kapag nakakaramdam ng stress, pwede namang pumikit muna ng 5 minutes at isipin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng stress. At magiging problema ba ito after 5 minutes, after 5 hours, o after 5 days? Ang layunin nito ay makatulong sa iyo na suriin kung gaano ba talaga kalaki ang magiging epekto ng stress na ito na nararanasan mo ngayon. Kung sa loob ng 5 minutes, 5 hours o 5 days ay hindi na ito gaano mahalaga, baka hindi na rin dapat ito masyadong pagtuunan ng sobrang emosyon at pag-aalala. Ang pangatlo, prioritize your health. Katulad ng nangyari kay Dr. Willie Ong, dapat nating tandaan na walang trabaho o obligasyon ang mas mahalaga pa kaysa sa ating kalusugan. Kailangan nating maglaan ng oras para sa sarili. Eat healthy, exercise regularly, at magpahinga ng sapat. Remember, hindi ka magiging productive kapag laging pagod ang katawan at utak mo. Ang pang-apat, learn to say no. Ang isa sa pinaka-stressful na bahagi ng buhay ay ang sobrang dami ng commitments. Lalo na kung isa kang yes person o hindi marunong tumanggi sa request ng iba. Pero minsan, ang simpleng no ay malaking bagay para maiwasan ang stress. Huwag kang matakot na tanggihan ang mga bagay na hindi align sa goals mo o sa priorities mo. It's not being selfish. It is being smart. Ang panglima, take a break. Hindi lahat ng oras ay kailangan mong maging productive. Kailangan mo rin ng pahinga. Kapag tumigil tayo kahit sandali para lang makapag-break, nagbibigay ito ng chance sa utak natin na makapag-recharge. Huwag mong i-underestimate ang kapangyarihan ng simpleng coffee break o yung maikling lakad sa labas. Hindi lang ito nagbibigay ng pahinga sa katawan, kundi pati na rin sa emosyon at isipan. Kapag binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataon na huminga at mag-relax, mas magiging malinaw ang isip mo sa mga susunod mong hakbang. Ang pang-anim, magkaroon ng outlet. Dapat kung stress ka like sa trabaho o sa pera, humanap ka ng paraan na mababaling ang isip mo sa ibang bagay. Pwede ka maghanap ng hobbies o activities na magiging busy ang isip mo pero nag enjoy ka. Tulad na lang ng simpleng paglalakad sa labas, pagbabasa ng libro, pagluluto o pakikipag-usap sa mga kaibigan. Ang pagkakaroon ng outlet na ito ay mahalaga para mailabas mo ang negatibong nararamdaman mo at mabawasan ang iyong tension. Kapag may libangan o activities ka na nakakapagpasaya sa iyo, hindi lamang nito binabaling ang iyong atensyon, kundi nakakatulong din ito para balansehin ang iyong emotions. Ang pangpito, focus on what you can control. Huwag mong sayangin ang energy mo sa mga bagay na wala kang control, tulad ng opinion ng iba, traffic o bad weather. Mag-focus ka sa mga bagay na pwede mong i-improve o baguhin. Like for example, madalas ka nalilate sa trabaho dahil sa traffic. Sa halip na sisihin mo ang traffic, pumasok ka na maaga upang maiwasan ito.
Ang pangwalo, accept the things as they are. Ang pagtanggap sa mga bagay-bagay kung ano man sila ay katulad na rin ng pagtanggap na hindi lahat ng bagay ay perpekto at mas magiging kalmado na rin ang isip mo. Marami kasi tayong stress dahil madalas hindi natin tinatanggap na hindi perpekto ang buhay natin. Isa sa mga dahilan kung bakit sobrang nai-stress tayo ay dahil sobra tayong attached sa mga resulta. Pero sa totoo lang, hindi natin kontrolado kung ano man ang magiging outcome ng bawat effort natin. Kaya dapat tanggapin natin na minsan, kahit anong hirap ng trabaho, hindi natin makukuha ang exact na gusto natin. Mag-focus ka na lang sa process at hindi sa resulta, and who knows, ma-achieve mo ang goal na ginugusto mo. So bakit kailangan iwasan ang stress ngayon pa lang? Ang katawan at isipan ay parang makina. Kapag napagod na ito na sobra, hindi na ito gagana na maayos. Ang chronic stress ay nauugnay din sa mga sakit tulad ng heart disease, depression, anxiety, at kahit cancer. Bukod dyan, naapektuhan din yung relationship natin dahil nagiging irritable tayo at madaling magalit kapag stress tayo. Ang stress ay part na ng buhay natin, pero hindi ibig sabihin na kailangan natin itong hayaan na kontrolin tayo. Katulad na nangyari kay Dr. Willie Ong, maaari itong maging wake-up call para sa atin na baguhin natin ang ating lifestyle at bigyan ng halaga ang ating kalusugan. Tandaan, hindi kailangan maging komplikado ang buhay. Minsan, ang simpleng mindset shift ang kailangan para mas maging kalmado at focus sa iyong goals. Ikaw ba, kung madalas kang stress, ano ang ginagawa mo para maiwasan ito? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.